You get older.
So ayan, gabi na pero ano, katatapos lang natin maglinis. Tsaka kanina lang natin nakuha to, binigay po sa atin. Yan po mga yan ay sa naka-FR po yan. Tulad po ng dati, yan po ay bigay sa atin ni Chito Zaragoza. Ito ay Florision, ano ba? Florision, itong off color. Tsaka ito yung checkered Esperas. Esperas yung checkered. So may nauna na pong binigay sa atin si Boss Chito na Salvacion, na purong Salvacion. Ayun po, andun po sa kabila. So yan po yung tatlong ibon na binigay po sa atin ni Boss Chito Zaragoza. Gandang ibon, no? Florision. Tsaka Esperas yung checkered. Yan. So tamang-tama, i-viewing pa lang. Tsaka nagsisimula pa lang tumuka. Ayan po yung mga bago nating ibon dito sa Don's Loft LPC. Yan po sila. Oops, oops. Yan, yan. Gandang ibon. So pinalaro po sa atin to. Subukan natin para magkaroon tayo ng experience. Magandang mentor po yun si Boss Chito. Tinuturuan po niya tayo ng tama at kung anong wasto at mga dapat gawin. Yan po. Yan po yung Crack 52 na cross sa BGQ. Iisa lang po yung ano, yung inakay niyan. At naka yan po ay naka MacArthur. Ay hindi. Naka CPRC lang pala to. Na North ba to? North pa pala to. Sorry. CPRC na North. Dito pala sa kabila yung ayan pa mga breeders natin. Yan. Gandang ibon. Yan, gandang inahin. No? Eh, dito pala yun. Ayan. Dito yun sa, ay hindi, wala. Ito, DeWalt.
Yan yung purple line natin. May dalawang inakay. Dito pala sa kabila. Ayan. Dito may papisa na rin tayo dito. Ayan. At saka katatapos lang natin maglinis. Ayan, may pipisa po dyan. Dito po. Yeah, dito pala. So, ayan. Kunin muna natin to. Ayan. Ayan. Ito naman po ay Vandenbroek. Yan yung hen Vandenbroek. Ito yung cock is Hopkins Merckx Janssen. Yan. Kaya nag-off color. Yan, dito ata yung ano. Ito yung isa yung pasuksok. Yan, tama. Ang MacArthur po yan. Tsaka CPRC. Tsaka ito po sa South yan. Ito yung sa atin. MacArthur din po yan. Tsaka CPRC, ayan. MacArthur po yan. Yan. Ito yung panlaban natin. Ayan. Sa FPR yan, genetics. Puting singsing yan. At saka ito pa isa. FPR din ito, genetics. Yan. Ito yung bago nating pinares. Hopkins na Merckx Janssen yung nanay. Ito naman, anak niya. Anak niyang, yan. Anak niya na kak, binalik po natin sa kanya. Ang tatay niyan po is Merckx Janssen na pip placer ni Brad Fair. So, ito po ito ay Merckx Janssen na Hopkins. Ito yung nanay niya na Merckx Janssen din na Hopkins. So, ayan po. Binalik po natin. Tsaka ito na po yung kasasalin na natin ng mga YBs. Yan po, yan, yan. Yan, medyo madumi pa kasi gabi. Yan yung, pero ayusin po natin to. Pag meron na tayong budget, lalagyan na natin ng ano yan, plastic matting. Yan po yung purong salvasyon. Yung blue bar malapit sa camera. Tsaka yung puti. Tsaka sa likod niya, yan po ay mga Janssen din.
Yan po. Yan mga ibon natin. Pang north po lahat yan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, ano, yan, mga pang north po yan. Ito, namatay po kasi yung sinuksok natin dyan, kaya ayan, sa kanya natin nilagay. Pero karamihan po dito ay north na po yan, ng CPRC. Yan, north din po yan. Yan. So, yan lang po yung update natin sa mga ibon natin dito sa Don's Loft LPC. Tsaka ito po yung mga nilalaban natin sa panglaban natin sa summer. Yan. So, ingat po tayo palagi at God bless. Love you guys. Ciao.